Hold up.
Hello, good morning mga kaateng. Nandito tayo ngayon sa Welcome to my mini vlog. Eto, ano,
Kung gusto niyo ng mataba,
gusto niyo po ng taba? Eto, kumain lang kayo mga kaateng. Eto po, oh. Eto pa. Ayan, pansit, pangpahaba ng buhay. Eto, lumpia made of jelly and rona.
Kung mamamatay kayo, ito kainin nyo.
<laughs>
So, umaba yung Kung gusto nyo naman po ng mataba, di kumain kayo kung gusto nyo.
Pampahaba ng buhay. <laughs> Tapos, chicken skin ang tawag po dito. Ayan, ayan mga kaateng, gusto niyo po ng ganito, kumain na kayo. Tignan niyo ako ha. Tignan niyo ako, oh. Di ba humaba ang buhay ko? Kasi eto po yung katapat nun pag kumakain kayo mga kaateng. Ayan, oh. With suka. Ayan. May pasok din po si Mayor. Ayan. Ayan po mga kaateng, kain na tayo. Ayan po ang ulam namin ngayong tanghalian. Kumain na kayo mga kaateng. Kain, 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 kain. Thank you so much. Please subscribe my YouTube channel, Ateng. This is my collabs and the other one. Yan, and the other one. Thank you so much. Bye.